Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo mga bay sa natatapos na laban ng Gilas Pilipinas kontra sa China. Panalo ho ang Gilas Pilipinas sa score na seventy-seven to seventy-six. Grabe, hinabol nila yung uh, twenty-two point lead ng China mga bay, ano? Actually eighteen point lead pa yan, papasok ng fourth quarter. Parang uh, ginawa ng uh, Gilas Pilipinas yung hindi nagawa nung uh, Iran kolaban sa kanila mga bay, ano? Grabe. Uh, grabe din si Justin Brownlee, talagang uh, pinakita niya na deserve niya talaga na maging naturalized player uh, ng Gilas Pilipinas, and talagang uh, pinahiya niya yung mga nagkukumpara sa kanya ng uh, J C to J B uh, bilang uh, naturalized player ng Gilas mga bay, ano? So nandito yung uh, stat sheet mga bay, uh, thirty-one of uh, sixty-seven yung uh, field goal natin, samantalang twenty-seven of fifty-nine yung sa China. Bumawi tayo dito mga bay, no? And then sa three point mga bay, kung kaninang first half zero tayo, ngayon eight of twenty tayo. Halos dito sa eight three points made na to, puro kay Justin Brownlee uh, nung fourth quarter nung humabol tayo. So dumikit tayo mga bay, no? eight out, eight out of twenty-seven lang yung China. Mas marami silang tres na binitawan, pero parehas lang yung uh, pumasok sa atin mga bay, no? And then uh, free throws, seven of fourteen tayo dito. Akala ko talaga hindi na tayo makakahabol nung uh, nagmintis si Scottie Thompson ng uh, dalawang free throw niya mga bay, no? Pero uh, tinabla nung nagmintis din ng free throw yung China. fourteen of twenty-one sila, samantalang seven of fourteen tayo sa free throw. Dating sa rebounds offensive sa atin, seventeen, defensive twenty-seven. Uh, sa China naman, twelve yung offensive nila, lumamang tayo ng lima dito. And then sa defensive, lumamang din talaga tayo dito. Lumaban tayo dito mga bay, sa nakabawi tayo dito sa ilalim mga bay, no? Dahil nung uh, nababad ng masyado si uh, Kouame, kahit na hindi maganda yung pinapakita niya, pero uh, nag-iinit siya mga bay sa fourth quarter. Grabe yung depensa ang ginawa niya. So hindi na nabalik uh, si uh, Fajardo. So parang si Kouame na yung naging uh, main line of defense natin pagdating ng fourth quarter. And then sa steals, nine sa China, seven sa Gilas. Assist, fourteen sa Gilas, seventeen sa China. Uh, turnovers mga bay, ito bumaba. Kanina ten to nung first half. But sa buong second half, lima lang yung naging turnovers sila. And then sa China, lumaki with thirteen. So, ang ganda ng uh, come from behind uh, victory mula sa Gilas Pilipinas mga bay, no? Napaluha yung mga uh, fans and mga ibang mga players ng China, hindi makapaniwala sa nangyari mga bay, no? Partida pa yon, home court pa, and then uh, may kaunting uh, cooking show. Okay, so hindi naman may pagkakaila na mayroong kaunting uh, paboran uh, sa mga tawag called uh, sa pabor sa China mga bay, ano. And ganoon din si Yao Ming, nanood siya, hindi siya makapaniwala mga bay, no? Sigurado akong marami ang nagbubuni sa pagkapanalo ng Gilas ngayon kontra sa China. And makakalaban nila mga bay sa October six ang Jordan. Rematch to mga bay, ano? Parehong Group D yung pasok, maglalaban sa gold medal match. Akalain mo nga naman, ano, magre-rematch si R H J at uh, si Justin Brownlee sa pangatlong pagkakataon.
So two and oh mga bay, no, in favor of R H J, pero feeling ko matatalo nila yung Jordan sa finals mga bay. And sigurado kung kakampi yung mga taga-China sa Jordan, kagaya ng ginawa nila sa Iran. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.